Meron nga ako dito mga mareng calathea plant at nasa apat po ito at matagal na rin po itong nakatanim dito sa black bag na ito at meron na nga rin po silang mga panibagong suhi at pausbong mga jay, kaya namang super stable na ito. Hiningi ko nga pala mga mare yung mga gulong ng motor na hindi na ni husband ginagamit at sabi ko nga ni ay aking tataniman at gagawin kong lagayan ng aking mga halaman para ba may design mga mare, para medyo maiba naman. At ayun nga mga mare, dito ko lang itinalay-talay itong limang gulong na ito. Tapos ang ilalagay ko na aking gagamiting potting mix, yung pong mga dating tinanggal ko dun sa aking paso. Di ba mga mare, nung nakaraan na sabi ko sa inyo na ako ay nagpalit ng potting mix ng mga halaman. Tapos mga mare, yung akin pong mga tinanggal na mga potting mix nung nakaraan sa mga paso ay inipon ko po yun at pinaglalagay ko po yun sa isang sako. Para nga ni kako kapag ka ako'y nagtanim ay pwede ko pa po siyang gamitin. At ayun na nga mga mare, yun yung aking ginagamit ngayon na aking inilalagay dito sa gulong na to mga jay. Masyado kasing maliit mga jay yung black bag na aking pinagpatubuan nitong mga kalateyang ito. Kung kaya't mga mare ay naisipan ko na dito ko na nga lang sila ilipat sa mga gulong na to at nilagyan ko na lang sila ng raisal. Halos naubos kasi yung mga pasuko nung ako'y magrepat mga mare ng aking mga halaman. Talagang nasaid at walang natira maski isa. At ngayon ko nga lang mga mare susubukan na dito magtanim sa gulong na to na may lagay na raisal mga mare. Halos lahat kasi ng aking mga halaman eh lahat po ay nakatanim sa paso. Sana mga mare sa paglipat ko sa kanila dito eh mapaganda ko sila at mapalago ko sila ng maganda. Medyo kasi mainit mare sa parte na to at yung net na nakalagay ko dito ay hindi po ganun kakapal. Tapos kapag kalumiskad mga mare yung init ay talagang direct po sa mismong dahon ng halaman. At sa mga oras ng ito mga mare, habang ako ay nagagawa ng aking tataniman ay talagang medyo mainit pa kaya medyo silaw yung ating video at medyo malabo dahil na nga po gawa ng init kaya medyo silaw mga mare yung ating pagkaka-video ngayong araw. At ayun na nga mga mare, eh sinimulan ko nang itanim itong aking mga kalateya dine sa aking gulong na pinaglalagyan ko ng raisal. At isa sa pinakamaganda mga mare na kapag ka tayo ay naghahalaman at nagtatanim eh maganda pong gamitin ang balat ng ipa o raisal kung tawagin. Dahil mga mare, ang raisal po ay medyo hindi po siya tumitigas at hindi po nagiging puti kapag ka ito po yung ginagamit natin sa halaman. Compare po sa pure na lupa na kapag ka yun yung ginamit natin sa ating mga halaman, kapag ka po yun ay dinilig natin at nainitan, yun po ay minsan ay tumitigas at nagiging tigang. Tapos kapag naman po siya ay basang-basa, eh nagiging putik po siya. Kaya kung ako po ang inyong tatanungin, mas maganda pong gamitin sa halaman ay yung ganito pong balat ng ipa. Lalo na po kung bulok na yung balat ng ipa ninyo, mas maganda po siyang gamitin sa halaman.
At talagang mga mare, yung halaman ninyong yan eh talagang yung suhi niyan ay dadami. Tsaka maganda talaga mga mare kung Raizal yung inyong ginagamit sa inyong halaman, lalo na kung sa paso nakalagay mga jay. Dahil yung Raizal po ay hindi po ganun kabigat compare po na kapag kalupa yung inyong ginamit sa inyong paso. Na talagang kung yung patungan po ninyo ay medyo mahuna, eh talagang bibigay mga jay compare dito sa Raizal na to na hindi po siya ganun kabigat. Sa lahat ng halaman ko, eh talagang ganito lang po yung aking ginagamit, ang Raizal mga mare. At kung may available naman minsan na yung carbonized, ayun po nilalahukan ko. Pero kung wala naman po akong carbonized na panlahok, ay pure lang po na Raizal yung aking ginagamit mga mare. At limang gulong nga lang po pala yung aking nataniman dito mga jay. Kung kayo mga mare ay may katanungan tungkol sa paghahalaman, ay i-comment nyo lang po yan dyan sa comment section para po masagot ko po kayo. Disclaimer lang mga mare, yung pong aking mga sinasabi dito po tungkol sa halaman, yun lang po ay base po sa aking mga naging experience mula po sa pag-start ko ng halaman hanggang sa ngayon. At sa wakas nga mga mare ay natapos na ako magtanim nitong aking mga kalateya dito sa aking pinaglipatan sa kanila. I-update ko na lang kayo kapag kagumanda nitong ating tinanim mga mare.